Hey, pati yan! Idol, idol! Okay guys, sobrang kita nyo, live tayo.
So eto na nga ang nangyari at nagpa-jumbo hotdog kami, ang famous jumbo hotdog dance. At ayan, kung makikita nyo, sobrang dami naming pinamigay dito. Merong mga, ayan, no, mga appliances, may mga sako ng bigas. Pero kasi hindi namin inaasahan na ganito kadami yung tao. Actually, meet and greet lang to. Ayan, no, meet and greet lang to, biglaan lang to, walang preparation to. Ayan, no, kung makikita nyo dito, sobrang tumulong lang kami dito. Wala kaming, ano, wala kaming ibang hinangad kundi tumulong dito sa mga kababayan natin sa Coron. Okay, ayun, kitang-kita nyo ko. Grabe oh, binibigyan ko sila oh. Sobrang init dito guys, tanghaling tapat to. Pero wala kaming reklamo dito guys. Actually, wala nga kaming T F dito guys eh. Ayan oh, gusto lang talagang tumulong ng Team Malakas. Tapos ang nangyari nga, ayan, tingnan nyo, may oh, binigyan pa. Ang bait ko oh. Ang bait namin lahat dito guys. Walang ano dito, walang ka-plastic-plastic. Wala, talagang sobrang ang bait na. Ayan, no, Rendon Labador, namimigay pa yan. Tingnan nyo, pawis na pawis na, grabe. Diba? Tapos ganun ang sukli na ibibigay nung taga-munisipyo na si Ate Jo. Kaya talaga ako nag-init dito, kung makikita nyo kanina sa umpisa, diba? Talagang inaawat na ako, nag-iinit na talaga ako, guys. Kaya no, kung makikita nyo, biglaan lang to. Actually, kahapon lang sila nag-grocery neto. Tapos sila na rin nag-repack niyan kasi walang tao masyado dito sa Coron. Ayan, kita nyo naman. Pero syempre, hindi natin idadamay yung mga taga Coron na kababayan natin. Actually, isang tao lang naman yung nambash sa amin. Ang masama lang nun, taga-munisipyo siya. Yun po ang kinakalungkot namin. Diba? Dapat siya pa nga mismo yung natutuwa kasi na ipopromote namin yung Coron, Palawan. Kasi may nagsabi na parang humihina na raw yung turista sa Coron, Palawan. Pero guys, sobrang babait ng tao dito at sobrang ganda ng Coron. Kaya nga kami namigay, oh. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Kahit, tingnan nyo, pawis na pawis na kaming lahat. Ayan, oh. Ayan, dyan na nagsimula yun talaga. Yung may biglang nang bash sa amin na, ayan, si, si Ate Jo. Ayan, oh. Talagang inawat ako dyan. Ayan. Pero joke lang, it's a prank.
Gago! Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Oh, dikit, dikit na, dikit, dikit. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ha. Thank you po, thank you, thank you, bye-bye!